Ano sa likuran mo? Uy!
Hala! Patay, naglakad bro! Patay! Ayun, mga kadol.
Parang ito na yung ili.
Kaya din po, yun din ang napansin ko. Ngayon, para bang ano, parang yung mailap din sila.
Uy, ala!
Uy! Ano siya bro?
Bro!
Nasa taas bro!
Babaw, bro! Tara, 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 tara!
So yan po mga kadol, uh, mapagpalang gabi po sa lahat. So ngayon po ay uh, babalikan po natin yung uh, kubo mga kadol, no? Yung kasama po namin si uh, Bugoy Ghost T V mga kadol.
Wala na light.
So ngayon po tatlo po kami, no? Uh, kasama ko si Gus Hunter eighteen at saka si Bro Dokyo mga kadol. So tatlo po kami. So yung dit, ano po mga kadol, uh, dito po kami, uh, meron pong nagpaparamdam dito, no? So uh, ngayon, uh, balikan po natin yung kubo mga kadol. Uh, mayroong uh, tiyanak mga kadol na may pusa na, bik, uh, na biktima nila. So ngayon, uh, bago po natin ipatuloy po yung uh, ano, uh, video, shout muna kay uh, Ma'am uh, Jing Sariaco, kay Ma'am Vivian Baula, uh, Ma'am Yalim Trivia, uh, Pink Pastor, uh, kay John Samuel Mark Marbillas, kay Ma'am Saron, uh, Carmela, Ma'am Carmela Saron, shout out po kay uh, <clears throat> ano pa, uh, sa lahat po, uh, kay Ma'am Marlo Malia. So sa lahat po nag-comment sa video, uh, maraming salamat po sa inyo at shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Yolanda pala, shoutout sa lahat po, kasi hindi po ko hindi po na na memorya po lahat pong nag-comment sa video ko. Uh, so so uh, sa lahat po, sa lahat pong nagkapiling uh, po sa video po natin, maraming salamat po talaga sa inyo. At sa sa lahat pong uh, hindi po i-skip yung ads, maraming thank you po. At sana po mga kaidol, uh, patuloy pa rin kayo sa pag-support, no, sa video po natin, natin, namin mga kaidol. So ngayon ay patuloy po tayo. So hindi po natin ito patagalin pa. So tara mga kaidol, samahan niyo kami dito. Yan si Bro Doki mga kaidol.
At uh, lalo na si Bugoy. Pero uh, ngayong gabi na ito ay hindi namin kasama si Bugoy uh, dahil may importante siyang ginagawa. So tatlo lang kami ngayon. Si Sarge wala din dahil uh, may bakasyon sila sa kanyang pamilya. So nasa probinsya.
So yan mga kaidol, uh,
So kasama ko ngayon si, si Mangkiting at sa si Santa Itin.
patuloy tayo, no?
So nandun si Mangkiting. Nandun si Santa Itin. So kami tatlo.
So mag-ingat pa rin tayo dito mga kadol. So huwag kayo mag-alala mga kadol, dala naman yung pangontra po natin, no?
Ito yung area na kung saan uh, uh, mapupunta si Bugoy, sinaniban siya doon.
So, uh, kahit tatlo lang kami ngayon, eh, ano, buo yung loob natin at personal, lalong, lalong na ako, personada talaga ako. Uh, uh, hindi po talaga ako magpapatinag sa mga ganyan. So, sana sana ma uh, uh, iligtas kami ngayong gabi. Uh, siyempre, may dala pa rin tayong uh, pangontra. Tahimik pa, no? Parang wala pang kakaiba dito.
Tahimik mga kadol. Tahimik pa bro. Ang tagal ni ano, ni Ghost Hunter ito.
Nag, ano pa, nagsa-shoutout pa. Hindi pa si Ite, nag-intro pa, nagsa-shoutout.
So sa lahat po, no, sa lahat pong nanood sa video po natin, shout out po sa lahat.
Bro, may ibon bro.
Nasaan?
Nandun, no? Di, di, di kaya yung kuwi yan?
Nasaan ba?
Hindi yun, no?
Ay, hindi yan bro.
Hindi yun, hindi yan kuwi.
Hmm.
Dahan lang, baka magambala natin at lumipad din.
Yung cake,
Ano klase, ano kayang klaseng ibon yun?
parang manok.
Ha? Ano ibon yun?
Parang manok.
Parang manok?
Ano pa ito? Sisiw pa.
Sisiw pa yan?
Hmm.
Ano kaya? Uy, uy, tumae pa.
Uy, butig ka man, kumain.
Ayun, no? Preskong presko pa yung ano niya.
Buti hindi ka nakanganga bro. <laughs>
Yung, yung ibon umipot pa. Buti na lang bro, di mo nasalo sa bibig mo.
Hmm?
Ay, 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 huwag, huwag mo galaw, huwag mo, ano? Uy, ano ibon yan?
Parang ano, parang manok.
Ha?
Hmm?
Buti na lang ba? Hindi, hindi mo nasalo sa bibig mo yung, yung tae niya.
Yung tayo no? Hmm, anong klase itong ibon? Parang banog bro.
Banog. Iwan ko, anong ibon yun?
Saan ipagpalong?
Lungkot na.
Na, wala, piso palagi bro.
Ano, tatakas na. Ayun, lumipad na.
Ah.
Hindi, hindi mo sana kinuha.
Puro piso pumsuro to.
Piso to.
Hayaan mo lang sana. Pero di, ma, di, di siya maano ba? Di siya matugaw.
Tara, patuloy tayo bro.
Malayo ba?
Layo pa. Kailangan natin makaabot dun sa bahay. So dito po mga kadol, naalala nyo, dito po na, napahamak po si Bro Dukyo at saka si Bro Bugoy. Mga kadol, dito nadaanan.
Uy, kuratan ako eh.
Ayan.
May baguros.
Bro, mag-ingat kayo dun sa mga butas-butas ha. Baka dukutin yung bet.
Ano lang, holy water lang yung dala ko dito bro.
May itlog na madukot.
Iba dito yun bro, banda. Yung may maitim na humila sa'yo bro.
Okay, okay, dyan bro.
Bro, dito yun bro, yung may, may maitim na umatake sa atin na
Dito ka napahamak bro, no?
yung may boses ng ano ba, U F O.
Ah, doon na bro, doon sa ano, unahan. Dito ka oh, nila.
Dito yun, dito yun nangyari. Pakiramdaman natin mabuti bro.
Parang wala na bro.
Parang walang kakaiba sa gabing ito.
Kasi nabuhusan nimo ng ano bro, nabuhusan ng hiwagang tubig. Parang hindi na sa pabalik mga kadol yung uh, maitim na elemento na humihila si Bro Dukyo mga kadol. At saka si Bro Bugoy. So hindi namin nakasama si Bro Bugoy mga kadol dahil uh, siguro po ay napapagod yata yon. Kaya hindi nasama po sa amin.
Na-trauma pa siguro yan.
Baka na-trauma siguro.
Baka na ano pa yan, na-trauma pa yan.
Ano ito?
So, pasok-pasok lang kayo. Ano natin
Natin.
Ano to bro?
harapan tayo.
Lah, ano yan bro?
So, sobrang malakas talaga.
Parang panit bro no?
Ano tayo?
Ha? Ano yan? Balbakwa?
Balbakwa.
Lah? Ano yan?
No? Balbakwa?
Balbakwa?
Ha?
Balbakwa, panit sa kuan.
Ingat. Ha?
Kabaw.
Pabo o sa ano to, sa tao?
Balat ng ano yan bro?
Balat ng ano, nasunog yung motor.
Ay, ba? Ah, plastic ng motorsiklo.
Ay, nasunog.
Ay,
Hari, hari ng daan oh.
Hmm, ayan doon, da daan, Rosie.
daan, daan hari. one fifty euro three.
Daang, daang hari. Euro.
Ayoro.
Bakit nasunog? Lah?
Ganyan pa rin bro, grounded.
Baka, baka ano, hindi, baka na ano ito ng ano, ng yung mga alien ba?
Bro, ang tanong nito, kaninong motor yan?
Ala. Oh my God. Kaya nga.
Meron palang motor, meron palang mga nagmumotor dito na pumapasok sa lugar na to. Sobrang ano na nito. Yan yung mga isip ko. Napaka sukal na ng gubat na ito.
Sunog talaga to. Sinunog.
Ano sa tingin? Ano sa tingin nyo? Bakit nasunog niya?
Di ba dito yun una natin narinig yung, yung ano bro, yung parang alien?
Hmm.
Hindi kaya sila yung may kinalaman nito?
Baka ano, sinuyop no?
Baka, baka naabutan ba, na timingan din.
Baka.
Baka, baka, di, di, baka yung ano ba, yung nakikita natin sa ano ba, sa, sa, yung nakikita natin sa T V ba na pinawiran nila ba?
Oo, may nagmumotor dito.
Ginagamitan nila ng power ba? Yung parang laser. Yung parang ganun ba?
Hmm.
Baka nasunog yan? Parang ganun ba?
Sunog.
Yung nakikita natin sa T V ba?
Parang ano na nila, parang mga mga armas nila na ano.
Oo.
Parang gano'n na rin, no?
Parang tinira ng armas nila na laser yung uh, gamit. Parang ganun.
Yung kaya nalanay bro.
Oh, nalala, nalalanay ba?
Sunog talaga oh.
Saan kayong ibang parte nito?
Ayun, yan lang yung, yun yung hindi natin alam kung yung, yung, yung motorsiklo mismo, nasaan.
Yung, yung ano ba, makina. Ito lang, oh. Baka ito yung ano na lang, natira.
Di kaya, ano bro, sinuyop nila. Ginigop nila yung uh, motor, dinala, ganun.
Yung mga bakal, no?
Yung bakal ba, yung bakal talaga.
Eh, di ba yung ano?
Ah! Yun bro.
Uy, lala. Wow.
Patay bro.
Bro, di ba yung alien bro, di ba kumukuha yan sila ng mga, uh, yung mga, ano dito sa mundo.
Pantay ha?
Kumukuha sila ng mga bagay ba na ginagawa ni, pinag-aaralan nila doon sa kanilang planeta.
Oo nga bro.
Baka yung bakal na ginamit dito bro, baka isa yun sa mga ano lang ha, walang, sa tingin ko lang, uh, hula, uh, ano ko lang ba, yung nasa isip ko lang, baka kinuha nila.
Mga, mga opinion, opinion natin kung ano ba.
Oh, baka kinuha nila ba?
Kasi sa motor ng Euro, it, parang ito lang yung plastic sa takiliran. Lahat bakal na.
Oh, plastic.
Oh, yun. Yung parang
No?
Di ba?
ano, cover.
Sa, sa ano na ito? Cover
Yung
Uh,
ng battery.
yung
baterya yata.
Oh.
motor mismo, yung bakal, yung makina, yung di kaya baka baka hinigop nila.
Ito lang yung bakal. May kutson, upuan. Baka nandito yung upuan, yung kutson.
Wala na to bro. Lanay na yun.
Ha?
Wala namang bakas dito.
Wala na.
Wala siguro, no? Ay, madali lang yung maano.
Wala na masunog.
Oh, ito lang talaga yung natira.
May bro, may laking puno dyan bro.
Wala, may na ano, nabiktima na pala dito yung ano. Yung, ano ba yun? Yung, yung nasubukan nila na ano ba, na uh, alien din, oh yun.
Pagmasdan mabuti yung paligid bro.
Bro, wala ba yung naririnig bro?
Oh, may na ano pa, may na ano pa dito.
Ha? Ano kaya yun?
Bro, parang nandun bro.
Ha?
Ano klaseng boses yun?
Parang may tunog dun banda. Banda natin.
Tara.
Ayaw mo na? Ikaw na po.
So yun mga kadol, may tunog, mal, ano, mahina ang tunog mga kadol, kailangan sundan natin.
Kapag di ninyo nakikita, yung tunog, yung, yung tunog at boses yung susunod namin.
Parang ano, parang ano, parang taguan ng ano.
Ha? Ha? Parang taguan? Dito?
Ay, mag-ingat, baka may tiyanak yan.
Bro, nawala naman bro.
Ha?
Wala na tunog.
So yun mga kadol, no? Uh, biglang nawala yung tunog. So malapit na po tayo sa kubo. Yun po yung punt, ano natin, puntarya natin yung kubo mga kadol. Dahil uh, dito po sa kubo na ito ay uh, mayroon pong uh, ano yun, na nabiktima na isang uh, mga hayop mga kadol dahil po sa tiyanak. So ngayon ay balik balikan po natin.
Nandun lang. Hirap, ano dito? Medyo ingat lang dahil yung bato.
Yun mga kadol, nandito na tayo.
Ito na, ito na. Nandito na tayo mismo sa daan patungo dun sa kubo.
Parang may natumbang na kahoy bro.
So, mayroon pang landslide dito. Baka pag dito nakaapak dito, yun hulog dun.
Lah.
Hmm.
Parang may ano bro. Parang may, may gustong humila sa'yo kanina dyan oh.
Uy. Ito kamay. Dito? Dito?
Diyan din kanina oh. Pero nakatingin ako dun, kumagasgas dito. Yung pagdaan mo dyan ba? Dyan sa may bangin, malapit sa bangin.
Uy. Baka mayroong ano dyan.
Ha? Hindi. Hindi meron. Wala. Oh.
Meron ba?
Yo!
Meron.
Bro.
Baka ano lang yun bro. Baka, baka tabili.
Bro. Parang may tao bro.
Ha?
Ha?
Parang may tao.
May tao ba?
Tapos may ano, may mga punong kahoy na na tinutumba.
Ano?
May natumbang kahoy?
Parang pinutol.
Ha?
Pinutol.
Na, bakit na, ha?
Ano ito?
Parang may tao yata ito sa loob.
May tao? Bakit naputol yung puno bro?
Mayroon talaga bro.
Ha?
Mayroon tao dyan.
May tao?
Hmm.
Talaga? Ayo!
Doon kita dadaan bro.
Dito? Bakit hindi ba tayo makadaan dyan?
Baka may tao ba? Baka may tao.
Ayo. Tao po. Ganda na yung bahay mga ka-explore. Ano?
Parang wala yata bro.
Ha?
Parang wala yata. Tayo mo mag-ayo, mag-ayo lang tayo bro.
Ayo. Ay, na natin ito dito. Uy!
Uy. Oh my God.
Ingat bro. Nadapa ka na naman. Nadulas ka na naman. Uy, la bro.
Ha?
May liwanag sa likuran ng bahay.
Oh my God. La, ha? Oh my God. Nasaan? Hala bro, bro, bro.
Ha? May liwanag dun sa likuran ng bahay bro.
Atras, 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 atras.
Sa ibabaw. Ah, hala, baka yan na yung U F O bro. Ha? Ayan oh. Bro, mag maganda kayo. Yung mga pangontra natin, baka mapahamak tayo dito. Kailangan handa tayo.
Hintay ha.
Yun, wala na yung tunog niya. Yung boses niya.
Baka, ano bro, bro, ano kayang connection sa, ano, ganyan ba? Sa mga elemento.
Di, napansin ko bro, yung pinaghahunting natin yung mga tiyanak at iba't ibang elemento. Bakit nag, dar, nag, nag, nag ano ba, nagsidatingan yung mga ganyang mga uh, elemento o nilalang na mas malakas pa sa kanila?
Kaya nga,
Yan yung pinagtataka ko. Saka,
Baka sila yung ano, baka sila yung isa sa nagpagalaw.
baka yung mastermind bro, no?
Hindi, yung, yung ano ba, yung bang, yung papalapit sila dito, parang nagkukunik din sa mga ibang elemento. Kaya gumalaw din.
kaya nga. At nung, di ba, nung, nung bumalik tayo dun sa mga tiyanak, di ba, nagapi natin.
Hmm.
Nung pagbalik natin, bakit uh, dumarami sila at lalong lumalakas?
Kaya nga.
Simula nung naka-encounter natin yung mga ganyang uh, parang mga alien. Kung napapanood natin sa T V, parang mga alien ba? Baka isa sila sa mga nagbibigay ng mga uh, kapangyarihan.
Mas maganda, lapitan natin bro.
Hmm.
So, sige, pero dapat alerto tayo.
Lapitan natin. Kailangan ng, ano natin. Uy!
Sige.
Bantay bro ah.
Ingat ah. Alerto, alerto.
Wala na yung flashlight natin.
Nawala na yung ilaw. Yung ilaw nawala. Maliwanag. Ano, may napapansin ka ba dyan?
Bro, baka may natutulog sa loob bro. Oh. Yun oh. Ano yung parang may naglalakad sa loob.
Ha? May tao?
Parang may naglalakad.
Hello?
Oh.
Baka sila yun. Tingnan mo.
Yun oh. Hawa.
Tingnan mo.
Tingnan mo.
Yan yung mga butas sa ano, mga butas sa lupa, yung mga mga tiyanak.
Wala na ang dugo bro no.
Wala na. Yun, meron pa mga bakas dito bro.
Kunti na lang.
Ano, yung mga dugo.
Ha? Saan ba? Saan?
Dito pa yung mga dugo. Ano?
Ano to?
Ano? Dugo.
Kanina to?
May inatake yung tiyanak dito. Hindi na namin nailigtas kung ano man yun, hayop man yun o pero hindi siguro yung tao yung inatake nila kasi kung tao, ano, ano namin yun.
Nakita natin.
Pero, ano sa likuran bro?
Ayun. Nasa likuran.
Ano sa likuran yun? Uy!
Wala! Patay, naglakad bro.
Ayun.
Patay. Ayun, mga kadol.
Ito na yung alien bro.
Ha?
Manda kayo bro.
Bantay dyan sa, one, kabila. Oh my God, yung flashlight natin. Wala, ayun bro.
Ha? Eh, uy! Ano bro?
Biglang nawala bro, no? Ano kaya yun? Nasa taas ba? Tingnan mo sa taas rin bro.
Parang umiiwas na ba sila bro? Pansin ko lang, parang umiiwas. Na, na, ah, ano, ano, ano ba na yan sa inyo? Yan, nauta lang sipin. Nakaharap niyo ba yan?
Di, bigla lang ano, bigla lang makalabog dyan oh, sa
Pag nilapitan namin yan, hindi yan nagpapakita. Umatake yan kapag hindi kami naka, naka,
Ah, yun pala.
nakaharap.
naka ano ba, hindi kami handa.
Kaya din, yun din ang napansin ko. Ayun, para bang ano, parang yung mailap din sila.
Uy, ala! Bro, babaw bro!
Uy, asa bro? Nasa taas bro.
Tara, tara, tara!